Dito. Parang nasa ano ako? Parang nasa ano tayo, subdivision ay sa condo.
Ang magiging ano ng ano pre, pag ano, yung double deck magkaharap.
Oh. Pag ano na. Anong number niyo daw, boss? Para
Pangalan, pangalan.
Pwede sila mag-search sa company na Interphil Company Container Van.
pangalan at saka number. Yun. Number.
0966-813-6272.
Wow. Ah, grabe kalapad pala dito. What?
Okay, baba! Okay!
Grabe kalakas.
Okay!
Yun. Grabe lakas ng boom, oh. 4,500 kilos. So yun mga kamars, at nilagay na yung pinaka base plate. Bale yung base plate, yung kumbaga yung pagpapatungan nitong container van. Ayan, at tinataas na, no? Ayan, tinataas na mga kamars. Yun, no? Ayan na. Grabe haba. Ayan na. Sige, sagasaan mo na yan. Grabe lakas ng boom, oh. 4,500 kilos. Yun, oh. Yun, oh. Up! Okay. Okay. Up! Sabit. Okay. Okay. Yun. Yun. Yun.
Grabe kataas. Yan na, yan na. Up!
Okay, baba!
Up!
Bawas ulit, bawas! Okay, baba! Okay!
Grabe kalakas.
Okay!
Yun. Yun oh.
Wala.
Ayan na.
Lilipat ko na rin.
Wow! Ah, grabe kalapad pala dito. Oh. Amazing. <laughs>
Pag ganun ba? Pag ganun?
Pag ano?
Pre, pag ganun, pag ganun.
Dili.
Dapat pala ito matulak dito.
Balagbag. Ha?
Tulak sana to.
Okay na yan, pre?
Ito.
Okay na yan. Ganda pala ng loob eh.
Yan.
Ganda.
Tos! Ato! Alis mo na ito!
Oy, sige Leo.
Ganda pala ng loob.
<laughs>
Grabe, siya pala bukas pala.
Aircon lang yan. Para maano-ano ng aircon, no?
Aircon talaga yan.
Dapat yun yung ano, yung aircon na yung ano tawag nun? Split type? Dalawang ano, yung malalaki.
Talaga yan maano ng hangin ba?
Yung tagto 2 horsepower.
Ganda.
Piraso lang.
Ha?
Ang ganda yung loob, sir.
Ito lang?
No?
Oh, ganda. Las Vegas. To, shoutout mo naman taga Iloilo to.
Yan sa mga taga na dyan, Barangkalan, Carles.
Ano mo?
Barangkalan Carlis.
Ingat kayo mga tropa dyan, mga tropa ko, ingat yan.
Ah, may mga tropa ka doon?
So sir, marami.
Oh, mga MPA?
<laughs> Hindi naman sir.
Ah, hindi.
Baka may mga ano kayong followers na order niya, pwede.
<laughs> Oh.
Sabihin lang sila.
Anong number niyo to, boss? Para
Pangalan, pangalan.
Pwede sila mag-search sa company namin, Interpil Company Container Van.
pangalan at saka number. Yun. Number.
0966-813-6272.
Yun.
PM niyo lang po ako, tawagan niyo ako, sasagutin ko tawag niyo.
Yun. <laughs> Pwedeng pwede.
Oo, malay mo kasi marami followers to eh.
Oh, ganda. Maganda, maganda.
90K, 90 followers to.
Grabe, kalakas pala yun, guys.
Di po dito, may mga iba pa kayong mga ano, hindi
Di ba may ano pa to?
May isa pa eh.
Mas mababa na ano yan.
May isa pa nito eh.
Ay, mas maiksi.
20. Oh.
Ay, ito, ito. Ay, ito lang magdadala siguro, no?
Yan ang mabubuti. Maganda na yan, ha?
Oo, yan ang dapat nila.
Uy, uy, uy! Ano yun, ano yun? Ano yun, ano yun? Yun, oh. Ano kuya? Pwede na ito sa mga kambing. Lagay sa kambing. <laughs> Mainit lang, oh. Oh, aircon talaga to. Kasi pag hindi aircon, ako, delikado si Toto dito. Ah, dami saksakan pala, oh. Kabila, ano. Saan ka banda nun?
So, dito na ako sa unahan para mabilis tumakbo.
Mga ilang ano kaya to, no?
Walo.
Walo? Walong ano, papunta doon? Tapos dito, isa rin.
Ito yun eh, yung haba ng ano, dyan.
Hanggang dito? Ay, pabalagbag, ganun?
Pwede.
O, pag ganun?
Oh, dito yun.
Ha? Pag ganun? Ah, para isang ano na, no? Kasi,
Yung gitna yung pinaka-highway.
oh.
Yung gitna yung pinaka-highway.
Grabe, may ilaw na, guys. Ayan, oh.
Ito na yung hallway.
Tay, hindi pa lulusot ang lamok dito. Grabe, ganda pala dito. Parang nasa ano ako? Parang nasa ano tayo, subdivision ay sa kundo.
Ang makikita mo ng ano pre, pag ano, yung double deck magkaharap.
Oh. Pag ano na?
Oo, magkaharap.
Ah, magkaharap?
Oo, magkaharap. Tapos kung pag ano, walang daanan sa gitna.
Hallway ang gitna.
Ah.
Hallway yung gitna.
Ay, ibig sabihin, ano bang haba ng isang ano? Isang folding bed?
Ganun sir. Ganun.
Ay, folding bed?
Ito yun.
Ah, ganyan.
Di man niya kasi pag ano, kasi mahaba yun eh. Hindi nga. Kasi yan magiging daan. Ikot ka nun.
Pero mas maganda yung pag ano, no?
Hindi, walang daanan, walang daanan.
Ha? Ay, ganun.
Ganda sana kung dalawang dito.
Nagsaka na pala yun, no?
Ganda, may mga saksakan pa, oh. Ganda, guys.
Bubuhatin na.
Uy! Uy, uy, uy! <laughs>
Buhati. Tapos
Ah! Ah, oh, di ba? Op, idikit yan dun eh.
Saan didikit?
Yan, dikit yan.
Bahay?
Ah.
Ah, ganyan siya dyan?
Pag ganun siya. Harap siya dito.
Sino sabi si Kilagi?
Ito na.
Ah, pag ganun pala.
Oh, pag ganun.
Yan.
Naka-pinicturan.
Pag ganun ba?
Yan, ganyan na.
Oh.
Ganyan na style na.
Dapat doon sana yan. Eh, puputulin yung puno ng kamyas. Ayaw ni Atty.
Bato. Ano pa itong bato niyan?
Bye! Marunong ka pala yan? Marunong ka pala yan? <laughs> Hindi pala ito basta-basta lang. Wah, ganda sa loob. Grabe.
Dapat dalawang pintuan.
Isa lang.
Dalawa na ano, meron mga lagyan.
Ah. Lah. Oh. Oh, grabe. Sanay na sanay talaga.
Eh, yung dyan pa nga lang yung pinila kami.
Oo.
Hirap pumila doon.
Up, up.
Okay. Okay. Okay, tabi mo na, tabi mo. Okay. Okay, dikit mo. Okay. Atras. Atras para malayo. Malayo pa, para ito.
Oh, grabe. <laughs> Oh, grabe, 0-0 eh. Up! <laughs>
Diba, basta mo. Oops!
Grabe oh. 1 inches na lang. <laughs> Ang lupit mo talaga, mamang driver. Grabe, 1 inches. <laughs> Lupit yung driver. Tapos yung merong mag-ano doon, siya yung para clam. Siya yung nagsasabit to. <laughs> Yung mangga oh. <laughs> Grabe, 1 inches na lang ba?
Sobra naman kasi.
Lupit ng driver.
Sayang kung hindi gamitin. Sobra kasi.
Anim yan. Lagay.
Di apat na patin ba?
Gawin na raw, walo sabi ng
Walo?
Lumapat, dulo-dulo yan.
Nakalapat yan, lagyan na uli yung ano yan.
Ay, oo. Ay,
Kasi casting yan, parehas. Hindi na yan, di na dapat.
Ah, ito na pala yun.
nangyari. Hindi lapat sa dulo, brother. Kasi dito natin yan, oo. Dito na dulo.
Ang tanong, matibay ba dyan? Kasi ito yung pinaka-poste niya eh.
Dito ba?
Hindi, lagyan nyo lang uli ng ano, pre.
Sabi nga nila Rod, apat lang daw eh.
Oo, basta tao lang. Sila na maglagay yan? Sila.
Ha?
Oh.
Ano yung mumove natin dito? Saan dyan eh?
Oh, dito ba daw? Uro ng konti.
Isip ko, para kita-kita ka dito.
Yan, oh.
Oh, eh, mo doon ng konti.
Buhos na yan yun. Mahaba na hose yun.
Ha?
Mahaba na.
Hindi, mga sanga kasi.
Eh, tatabasin na naman yun. Sakto na yan, angat na lang.
O, sakto na yan, angat na lang. Hindi, pwede na yan. Parang space na lang.
Atras na tayo konti. Abante lang konti.
Atras mo ng konti, no?
Para may space dito.
Gap. No. Itong bato na to, atras mo yan. Dami mong follower, sila basag.
<laughs> Ayan na, inaangat na.
Ano, sing pa natin? Apa yung bato tinapatag nyo, yun ang...
Ah, yan.
Pasing mo pa konti, pasing mo pa.
Tira pala.
Pasing mo konti.
Ito ba to?
Oh, yung bato na yan, ano? Pasing mo pa konti. Teka, yung bato na yan ang pinagtapatan.
Tingnan mo kung pantay na. Tingnan mo pantay.
Brad, oh, huwag mong yan, Brad.
Ito na yung pagkita mo rito, tapos lagyan mo ito.
Ah.
Pasing mo na konti. Pasing mo na konti doon.
Yun. Up.
Yan, pwede na yan.
Oo. Pero yung doon, boss, ganun dito banda. Para i-straight lang yung doon sa may ano yun.
Dikit pa ron. Bawas ka tayo, bawas. Yan, baba. Followers. Bawas ka, bawas, bawas.
Kung ano, di abante lang to ng konti doon. Yan, ganyan, ganyan.
Mabuda na sa'yo konti.
Yan, yan, yan.
Yan, yan. Okay. Okay, baba. Okay, sige na. Tali, maipit.
Puta. Ah! Grabe. Yun. Yun. Ha?
Walang abangan ng aircon.
Alin?
Yung container van, walang abangan ng aircon.
Ah, madali na lang yan.
Bubutasan pa.
Alright, so guys, nailapag na, no?
Ah, grabe naman yung kalso.
At saan yung kalso? Kinalso na ba to? Kaya natin kalso. Ah, okay. Grabe ang tibay ng kalso. <laughs> Oh. Grabe ang tibay yan.
Tayo followers, antek.
Whew.
Dahil sa antik, dumami follower.
Hawak na ba to? Panay talaga antek.
Ano na lang to?